Mahal kita, kapantay ay langit sinta, at lagi kong dasal sa may kapal ang lumigaya ka. Kahit ngayon mayroon ka ng ibang mahal, hinding-hindi pa rin ako magdaramdam. Ngunit sinta, sakaling paluhain ka, magbalik ka lamang, maghihintay, puso ko't kaluluwa. Pag-ibig ko, kapantay ay langit hirap, hindi magbabago kailan pa man. Ngunit sinta, sakaling paluhain ka, magbalik ka lamang, maghihintay, puso ko't kaluluwa. Pag-ibig ko, Kapantay ay langit hirap, hindi magbabago kailan pa man.
At yun po ang version ni sofronio Vasquez ng awitin ni Pilita Corales na Kapantay ay Langit. So pumanaw na po itong si Pilita kahapon, April 12, at yung kanyang cause of death is hindi po isinapubliko at siya ay 85 years old na. Okay? So pumanaw na po itong isa sa mga OPM icon na si Pilita Corales at narinig niyo po ang version ni sofronio Vasquez na kung saan is inawit niya ilang taon na ang nakakaraan. Napakaganda mga kapolitika ng version ni Sofronio at yung masasabi ko dito ay bagay na bagay sa kanya yung mga ganitong awitin dahil malakas at talagang malalim ang hugot ni Sofronio pagdating sa mga dramatic song. At we are hoping na sana ay makakarinig tayo ng mga ganitong awitin sa mga susunod na live event ni sofronio Vasquez dito sa kanyang mga concerts, mga kapolitika. Okay? At ang sabi ni Sofronio dito sa kanyang post, "This is my cover of Kapantay ay Langit by Miss Pilita from when I used to stream online during the pandemic. It's one of the most beautiful songs I've ever heard, and no one sang it quite like Miss Pilita Corales. Sharing this now as a small tribute to Asia's Queen of Songs. Thank you, Miss Pilita, for your incredible voice and the melodies that you have inspired many. Salamat po."